Sa nakaraang project natin, gumawa tayo ng Wi-Fi Home Automation gamit ang E S P eight two six six. Lagyan natin ito ng four channel relay at custom board.
Six.
At ginamitan natin ng application na cadio. Sa mga hindi nakakalam yung cadio, hindi na natin kailangan mag-program ng microcontroller. Isang beses lang natin ito sasalpak sa computer. Gamit ang Wi-Fi, makokontrol natin to kahit saan man tayong lupalop ng mundo.
Computer.
Basta nakakonect sa Wi-Fi yung E S P natin, home automation, at yung mobile device natin na pang-control natin. Kahit magkahiwalay tayo ng network, pwede rin natin siya i-manual on off. At ang pinakagusto ko, pwede natin i-program yung mga load natin kung anong oras siya sisindi. Ang problema sa project na to, apat na relay lang ang kaya natin ilagay kasi sa mga pin limitation niya. So konti yung pin. Kaya sa video na to, gagawa tayo ng eight channel relay na E S P home automation gamit naman ng E S P thirty-two. Ang video na ito ay handog sa atin ng P C B Way na manufacturer ng printed circuit board. Bukod dito, meron din silang P C B assembly, three D printing at C N C services. Kaya't kung may proyekto tayo, printed circuit board man yan o three D printing, pumunta lamang sa P C B way dot com. Sinimulan ko tong project na to gamit ang E S P thirty-two at ang eight channel relay module. Dito muna ako nag-prototype. Isa sa pakay ko sa pagpo-prototype ay yung pagpili ng tamang input at output bago ako mag-design ng printed circuit board. Bale, iba't ibang kombinasyon ng input pin at output pin ang ginawa ko na dito. Medyo matagal ako nag-prototype, umabot to ng mahigit isang linggo. Ito ang mga napili kong input at saka output na pin. Ang iniingatan kasi natin dito ay magkaroon ng komplikasyon sa microcontroller o sa E S P thirty-two natin yung input tsaka output natin. Kaya meron tayong guide na ganito. Maglalagay ako ng link sa video description para sa website nito. So naging problema ko dito yung apat na pin na ginawa kong input. Ito yung pin thirty-four, thirty-five, thirty-six, tsaka thirty-nine. Nagloloko siya. Ilang testing na ako dito. Palagi siya nagloloko. Minsan gumagana, minsan hindi. Itong mga push button nga pala na gamit ko ay inassemble ko lang. Gamit ang prototyping board na two point eight centimeters at five millimeter na tactile switch. Kung gagayahin nyo tong project na to, mas marirecommend ako may nabibili palang ganito na module na. Bali two by four na siya. Walong pindutan. So may printed circuit board na rin. Ilalagay ko na lang ang link nito sa baba. Tapos sa pag-program naman ng E S P thirty-two, kailangan natin pumunta dito sa website ulit nila. Kapares lang ng ginawa natin ito sa E S P eight two six six. So dito, nagda-download lang natin yung E S P Flash Download Tool, tsaka yung E S P thirty-two firmware. Tapos kapares ng dati, sasaksak lang natin yung E S P thirty-two natin sa computer. Dito tignan ko sa device manager kung ano yung comfort niya o kung saan comfort siya naka-display. Tapos yung firmware ng E S P thirty-two na na-download natin ay i-extract lang.
O i-unzip. Buksan natin yung dinownload natin E S P Flash Tool. Tapos, yan. Ilalagay lang natin to sa E S P thirty-two. Tapos, okay. Dito, ilalagay natin yung dinownload nating E S P thirty-two firmware. Ilagay muna natin yung tamang comfort dito. Dito sa kaso, C O M five. Tapos, erase. So, medyo matagal to yung pag-erase. Umabot to ng mga two minutes. Pagkatapos ma-erase yan, ilalagay na natin yung dinownload nating E S P firmware dito sa taas. Okay, so apat to. Ilalagay natin isa-isa. Pipiliin lang natin to isa-isa. Tapos, ilalagay natin sa address yung pangalan ng folder. Kapares itong una, zero x one thousand. Itatype natin yan dito sa box na to. Tapos yung pangalawa, ganun din. Pipiliin natin yung nasa pangalawang folder. Tapos itatype natin yung pangalan niya, zero x eight thousand. Ganun din sa pangatlo. Itatype natin yung sa address niya naman ang itatype natin yung zero x ten thousand. Tapos yung panghuli, yung pang-apat, ang address niya ay zero x E tatlong zero. Okay? Tapos checkan lang natin tong tatlong to. Tapos pipindot natin yung start. Antayin lang ulit natin matapos yan. Tapos okay na. Mamaya tingnan natin yung setup natin sa cadio application. Ngayon mabalik naman tayo dito sa prototyping na nagloloko. Ang sagot pala nandun din sa website na ilalagay ko sa link ng video description. Ikakat ko na lang ito. Ang apat na pin na to ay pwede lang siya gamitin sa input. Tapos wala pala siyang internal pull-up o pull-down resistor. Kaya ang solusyon ko dito, naglagay ako ng external pull-up resistor. Pull-up kasi nilagay ko siya sa three point three volt. So yun lang ang naging problema ko. Ito na yung final na pin ko. Kaya nag-design kagad ako sa EagleCAD ng printed circuit board design. As usual, practice natin. Pinrint ko sa papel yung put, mga footprint. Tapos nilagay ko dyan yung pyesa. Ito yung push button na gagamitin ko. S M D, resistor. Ito meron tong L E D. Ito pala sa kabila. Sobrang liit talaga oh. Tapos ito yung ating transistor. Hindi pa final yung posisyon niyan. Ito sana isang pagpipilian ko pa oh. Kaso ang sikip ng board.
Ito sana kalaki yung push button. S M D rin to. Mas maganda to tingnan nyo kaysa dito matangkad. Pero okay lang naman. Hindi naman masailan may may-ari niyan eh. Pero tingin ko sasang-ayon ko yun, mas maganda tong push button na to kaysa dito. Sa susunod na lang natin gamitin yung design na yan. Dito muna tayo. Tsaka to kahit S M D, sa tingin ko kaya hinangan ng solda. Didesign ko muna ito ng maayos, tapos papaprint na natin sa P C B Way. So dito nahirapan talaga ako kasi gawa ng limitasyon ng, kasi sa Eagle, free account lang ang gamit ko. So one hundred by eighty lang ang libre. Pwede siyang humaba pero iiksian natin taas. So nakailang <laughs> posisyonan ako dito. Napakahirap talaga. Ang kinalabasan ng design ko ay one hundred forty millimeters yung lapad, tapos sixty millimeters yung taas. So kung meron kayong marirekomendang board design na libre lang pero walang mga limitasyon sa sukat na ganito, ay comment nyo sa baba yung maganda, yung madali lang intindihin. Nang masigurado ko na ang aking board design, in order ko na to sa P C B way dot com. Sa kaso nito, umabot siya ng twenty-five dollars. Bali, forty-five dollars kasama ang shipping na D H L. At makalipas ang tatlong araw, dumating na kagad to. So ayan, may pa-ruler pa si P C B Way. Maganda yung ruler nila. Nandito yung mga sukat ng S M D component. Tapos yung board, labing isang piraso. Palagi may pasobrang isa. Hindi ko alam kung, kung sadyang pasobra to o siguro sa pagkakat nila ng board. Ang design na to ay konting-konti lang ang nilaki sa eight channel relay module. So compact siya, maganda. Assembling ko na muna to, uunahin ko yung mga S M D component o surface mounted device bago saka ko isusunod yung through hole components para masubukan na kagad natin.
Okay, nilagyan ko lang siya ng wire. Subukan na natin to. Sana walang umusok. Testingin natin. Meron na ako ditong battery. So, twelve volt to. Sausaw lang natin. Uy, mismo sindi. Sisindi dapat ang kulay green. Ay, ang ganda sa mata. Nice. Tingnan natin sa ating application. Ito yan, E S P thirty-two. Ba't nakabukas yung two? Yun lang. Walang nag-click. Anong nangyari? On natin lahat. Nag-on. Namamatay.
Off natin lahat. Ito. seven, six, five, four, three, two, one, zero. Tama naman. Bakit hindi nalagitik ang relay? Baligtad ang kabit ko ng P C eight one seven. Kaya ayaw gumana ng mga relay. Tingnan mo, diba? Ikaw nagawa ng diagram bago. <laughs> Nagkabaligtad. Nagkamali pa. Ganun talaga. Babaligtarin ko lang. Alright. Alright. Nabaligtad ko na itong isang to. Hindi. D seven yun. Yun. Ganda. Ito. Hindi, ito yun. Ang ganda. Beautiful. Kaso baligtad lahat. Babaligtarin ko lang to.
A few inches later.
Ayan, online tayo. One. Yun. Tama. Tama ang address ng... Uy. Walang lagitik. Ito. five. Walang lagitik ang five. Pero nasindi. Yun. Magagawa muna ako ng pang-load sa twelve volt. L E D na lang. Tsaka one K resistor. Baligtad lang yung push button ng programming ko. So yung one napunta dun sa eight. Pero yung relay, malalaman pa natin. Lagyan natin ng load isa-isa. Nga pala, ang output nito, baligtad pala ako. So ito ay positive, negative ang input. Bago, sunod niyan, negative, positive, negative, positive. Puro na, negative, positive. Channel one, channel two, channel three. Kaya dapat, sa, sa programming lang naman natin itatama eh. Yung pin, yung pin na ilalagay natin sa output tsaka sa input. Pagtutugmay natin. So, ito yung input ay baligtad. No?
Nilagyan ko lang ng L E D na may resistor na one K ohms. So generic one K ohms lang para sa twelve volt gumana. Bali ganyan ang output niyan. Negative, positive, negative. Baligtad eh oh. Yung input ko positive, negative bago lahat ng output negative, positive, negative, positive. Okay, ayan, online na siya. Patayin lang natin lahat. Gusto ko lang makita kung pag pinindot ko to, itong relay na to yan. Yun, tama. Pangalawa, pangatlo, pangapat, panlima, pang-anim, pangpito, pangwalo. Beautiful. Gumagana ng tama. Ito lang ang baligtad yung input. Okay. So sa program lang ni Cadio yan. Babaligtarin ko lang. Reformat ko lang ulit to. Nabaligtad ko na siya. Testingin natin. Yan. Gumagana na siya. Kung gagayahin nyo nga pala tong project na to, kahit hindi kayo magpa-print ng printed circuit board, ay gagastos kayo ng mga around seven hundred pesos. So, yung eight channel relay na five volt, tapos tong E S P thirty-two, isang seller lang yan. Tapos yung push button na pinakita ko kanina na module na at resistor. Sa isang seller lang din yun. So, bali dalawang seller. So, sabihin natin mga around seven hundred o mahigit pa. So, dyan lang yung maglalaro. Tapos, ang susundan natin diagram ay ito. Pero kung ilalagay nyo to sa enclosure, tapos nakalabas yung push button lang, pwede rin. Yung isang push button ang gamitin nyo. Yung ganito. So, dito nilagay ko na rin yung load. Pwede itong mag-control ng two twenty volts kung eight channel relay module ang gagamitin natin. Kaparehas nung E S P eight two six six natin na ginamit natin sa two hundred twenty volts. Okay? Pero itong design ko ng printed circuit board na to ay para lang talaga sa twelve volts. Hindi ko na muna ikakabit kasi iniisip ko maglalagay pa ako ng fuse kada load. So dito ko ikakabit yan. Meron na akong pitong load na dito na nakaabang. Apat lang ang ginagamit ko sa ngayon. Ipiprint ko pa siya ng, iti three D print ko pa to ng lagayan. Tapos yung sa Cadio nga pala, yung sa pagpoprogram ng application natin ay kapares lang din nung sa E S P eight two six six home automation natin. Pag na-format na natin E S P thirty-two sa computer, i-reset lang natin siya. May pindutan niya dito, reset. Ito, reset. Ayun, nag-reset, no? Mm. So, hindi ulit lahat. Reset.
So pag reset natin, magkakaroon siya ng hotspot. I-connect lang natin siya sa hotspot niya. Kalimitan may pangalan na Cadio. Tapos pupunta tayo sa configuration. Sa setting, ang gagalawin lang natin yung, yung switch mode, gagawin nating press. Tapos yung relay mode, gagawin nating active low. Yun lang ang ginalaw ko, wala nang iba. Tapos sa pin configuration na tayo. Gagawa tayo ng walong on-off, zero to seven. Tapos yung G P I O, ito. Sundan nyo na lang to. Tapos nya, next step nyan ay i-connect nyo sa wifi nyo, sa bahay nyo. Kung nasa bahay nyo to, okay? Para palagi siya nakakonect sa internet. Subukan pala natin tong pindutin yung boot. Long press, three seconds. May three seconds na yan, bibitawan ko. Yun. Nag-, nag-blink siya. Nag-offline tayo. Tapos balik tayo sa configuration. Ay, hindi. Punta tayo sa kanyang wifi setting. Kukonect tayo sa kanya. Kung nagbubuga na siya ng hotspot. Ayun, meron na tayong Cadio. Kukonect ko lang kay Cadio. Hindi pala ako naka-screen recording. So, kinonect ko lang sa hotspot niya. Connected na. Tapos, configuration tayo dito. I-reconnect lang natin siya. Halimbawa, nagpalit tayo ng password ng wifi. So, yun lang. So, yung wifi password lang ang mapapalitan natin dito, tsaka yung, yung pangalan lang ng unit. Pag bu-, gusto nyo bumalik sa pin configuration, kailangan natin isalang ulit ito sa computer at gawin ulit yung erase ng program, tapos i-start ulit natin yung apat na. So, reset, ulitin lang natin yung proseso, ganun lang. Yung pagsalpak sa computer. Pero kung makuha natin ng isang kuha lang, okay na yan. Okay? Ngayon, tingnan natin. Ito ay eight channel na. Ipipermanent ko na to. Yung four channel ko na E S P eight two six six ay mahigit isang buwan na namang expire yung trial version. Kasi ito ay naka-trial version ng five hundred hours o twenty days. So makikita naman natin yan sa gilid ng, ayan o, pinapabili ako ng serial. Expired na nakalagay. Sa ngayon, tong eight channel natin, dito ako sa isang cellphone, may nakalagay sa gilid na trial. So ibibili ko na to ng license. Subukan natin. Pindutin natin tong sa gilid niya, sa may pangalan niya, uh, Unit License Manager. four hundred ninety hours pa, pa to, oh. Tapos, permanent license to buy. Buy permanent license. Testingin natin. four hundred ninety-nine.
Palitan natin to ng GCash. Continue. Yun nga palang na-expire na E S P Home eight two six six ko ay halos hindi ko ginagalaw. Nagana pa rin yung manual on-off niya. Tapos, yung time control, yung automatic na nag-on tsaka nag-off, nagana pa rin. So, halos hindi ko rin talaga naramdaman na na-expire siya. Okay. Plus tax na to, four hundred forty-nine. Pwede na to. Halos four hundred fifty lang. Bibiling ko na. Buy. Ayun, nagbayad na. Payment successful. Require authentication for... Yes, always. Okay. Alright. Tingnan natin kung nawala yung trial. Ayan, nag-offline siya. Yun, nawala na yung trial version natin. Okay na. So, one-time payment lang naman yun. So, ayan, okay na. So, hindi na to naka-trial version. One-time payment lang naman yun. four hundred fifty sa tingin ko. Sulit na yan. So, kung isasama natin to sa gastos natin, so mga around one K mahigit. Pero pag nagpa-print kayo ng ganito, mas medyo malaking trabaho. Pero okay, maganda siya. Mas compact. Kagaya ko sa twelve volt lang to. Ang ayoko lang dito sa board ko, ayan o, tagitagilid yung ano ko, yung push button ko. Hindi lumapat ng maayos. Medyo maliit yung footprint na nagamit ko. Yun lang. Tapos, nakalimutan kong mag-marking kung para saan yung mga terminal na yan. Okay, tumitingin pa ako sa diagram. Yun lang naman. Pero maganda. Ito yung first time kong gumawa ng project na naka-S M D. S M D yung ilaw, S M D yung push button, yung mga resistor, yung diode, transistor. Ayan, hindi ko pa ganong nalinis. Oh. So, ito ang ating E S P thirty-two Home Automation na eight channel. Para lang to sa twelve volts. Okay. Niisip ko rin kung gagawa ko ng special para sa two twenty volts. Kasi ang problema naman dito, kung hindi nakadesign yung wiring nyo na pumunta sa isang lugar yung lahat ng kokontrolin, eh, magre-rewire pa rin kayo. So, yun ang medyo malaking trabaho. Ito kasing bahay namin, nung nirenovate, dinesign ko na na pupunta talaga sa isang lugar yung lahat ng twelve volts. So, doon ko siya kokontrolin. Kaya ganyan yan. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Maglalagay na lang ako ng link sa video description para sa mga wiring diagram tsaka yung mga pinagbilihan ko ng pyesa. Maraming maraming salamat. Paalam.